Napakabad mong bata ka. Tingnan mo nangyari ito sa isa mong kapatid. Gusto nang lumabas. Kaya yung isa nasa cage. Ayun o, bigla niya pong kinagat yung kapatid niyo, natutulog. Bigla niyang sinapok-sapok. Kaya yan po yung kapatid niyo, nakayuko na gustong-gusto nang lumabas. Kailan ba magbabago ugali mo, ha? Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Kailan magbabago ugali mo? Tingnan mo yung kapatid mo, ayun o. Nandun na, gusto nang lumabas doon ng kwarto. Bigla mo na nasasakmalin na natutulog. Ha? Kailan ba magbabago ugali mo, ha? Kailan ba magbabago ugali mo? Aba ba, lalaban ka na? Simula pa ba pagkabata mo, kuting mo, sungit-sungit mo na. Saan ka ba nagmana ng kasungitan mo? Ano? Sumumano ka sa akin, kailan ka magbabago? Lahat na lang ng kapatid mo, inaaway mo eh. Napakasungit mo eh. Huwag ka masyadong mangaway. Dito ka lang sa akin. Dito ka lang sa akin, pinagsasabihin kita. Pinagsasabihin lang kita. Diyan ka lang, diyan ka lang. Tayo lang dyan, tayo. Ah, ano lang dyan? Ano, posisyon ka lang dyan. Kinakausap pa kita. Huwag ka manggawaway, ha?